Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo yung ating mga bagong updates ngayon dito sa ating project dito sa Home Away From Home. So ito po, nandito po tayo ngayon. I-update ko po kayo sa aking mga project dito. At bago po ang lahat, sinashoutout ko po ating mga subscribers sa inyo lahat. Salamat po sa inyong patuloy na pagsusubaybay sa ating channel. So welcome back na naman. So updates ko lang po kayo sa ating mga project dito. Una po, shoutout ko po yung mother po ni Alice. Ma'am, magandang umaga po. So ito po yung mga ating mga updates ngayon sa araw na to. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan. So yun po. Yung ating native chicken. Ito po, nakakuha po tayo ng mga pakain sa kanila na natural. Yan po ay ito po ay nakikita lang po dito sa mga ano, sa mga tubuhan. Ayan po. So yan po tawagan namin yung ana, yung aliwang anong tawag sa inyo. Ayan po. Maliliit po siya ng mga para siya mga yung mga anay kung tawagin. So ito kayo, papakita ko sa inyo aking DIY. Ito po ay gawa po ito sa mga recycle lang po ng mga kahoy na gawa doon sa ginagawa natin sa ating maliit na bahay. Ito po ay naging kulungan po ng ating mga bagong alaga rito. Ayan po. Ito po ay napakamura lang. Naggumastos na po tayo na siguro mga nasa 1,000 lang siya. Yung yero, tapos yung mga pako, saka yung wire. Ayan po. Ayan po siya. So ito po ang sukat niya. Ayan. DIY lang po ito. Itong mga nakaraang araw, ito po yung pinagkakaabalahan natin dito. Ayan po. Ito po yung likod niya. Ayan. So, ayan. So ito po ay gawa lang sa mga tira-tirang mga kahoy. Ako po may gawa nito. Ayan. Kasama ko po yung aking mga maliit na mga body rito. Ayan. Papakita ko sa inyo yung laman nito. Ito yung ating mga alaga ng mga Rhode Island. Ayan po. Ayan sila. Ayan na sila ngayon dito. Ayan o. Ayan. Ayan. So medyo malaki-laki na yun yung kanilang espasyo rito. Kasi tinanggal natin sila ron sa may lagayan doon sa kabila. Ayan po, di ba? So maganda silang tignan. Ayan. So ginagawa ko rito para at least hindi sila maboard. Pag umaga, binubuksan ko itong pinto nila. Tapos pag sa tanghali, bumabalik sila rito. Mag-ikot-ikot sila, kumakain ng damo. Tapos babalik na naman po sila pagdating ng gabi. So yan po. So ngayon bubuksan ko po ngayon para makakalabas sila. Ayan po. Ayan o. So ngayon medyo maulan-ulan.
So balak ko huwag muna silang palabasin kasi nga maulan, baka magkasakit yung ating mga alaga. Ayan. So ito po yung ating mga updates dito. So nakapagtanim na po tayo ng mga bago na namang tanim. Yung aking in-order po sa online na anong tawag ito, Madre de Agua. Ito po yung mga halaman na pwede natin ipakain, alternatibong mga pagkain ng halaman natin na natural. Ayan po. Ito po yung kinuha ko nung karaan doon sa Bacolod. Kaya ito po yung mga Madre de Agua na in-order natin online. Ito po yung nanggaling pa doon sa Oriental. So pinick up natin nung isang araw doon sa may Save More. Ayan. Ito po sila. Oh. Ayan, oh. Ayan. So nakapaikot po ito. Ayan ang isa-isa na. Tapos yung ating kamuting kahoy, matataas na sila. Ayan po. Oh. Nakaraan. Parang ganito lang din ang itsura nila nung itinanim natin. Ngayon yung ating kamuting kahoy ganito nakataas. Ayan o. Oh, di ba? Oh. Sa paglilipas ng ilang mga araw, ilang araw lang din, nakikita natin ito po yung ating Madre de Agua na stick na in-order natin online. Ayan po. Ito po. Ayan. Ayan. Kamuting kahoy natin. So ginawa ko ng alternative sila. Kamuting kahoy, Madre de Agua, ayan. At saka yung aking wild na maguso, ayun o. Tingnan nyo guys, oh. Oh, di ba? Para siyang ito. So nagtry kami, sinubukan namin kumain ito. Yung mga balago niya, ito po. Ito. So napakapait siya guys. Pwede siyang gawing panggamot dun sa mga matataas yung sugar. Effective daw po ito. So, napakapait niya pero maganda siya. Ginawa namin. Pinalian lang ng tubig tapos nilagyan ng suka, toyo, tapos kalamansi. Ayan. Naging ulam na siya yan. Ayan. So napaka ano dito, napaka sarap dito magstay. Napaka natural na pagkain. Ito siya guys. So papakita ko sa inyo pag namunga ito, naluto siya, ito pong itsura niya sa loob, eh, no? O, di ba? Pag ganyan sa labas, tapos pag binuksan mo siya, ayan, oh. So yung buto niyan malalaglag, magiging seedlings na naman siya pag nabiyak na siya. Ayan. Oh. O, di ba? Ito. So yung ating malunggay dito matataas na yan. Oh. Ayan. Shout out na pala kay Kapatid ni Kobe. Shoutout ko lang ang buddy si Kobe at saka si Rosvic. Siya po ang may kakayahan po nito nagtanim na kara kasi po talagang mahirap tayo mabuhayan ng mga halamang ganitong klase. Yung ating saging, ayan po guys, so, nagmula po, maliit po yan. Ayan, naging pa ano na siya, progressive na siya, eh, no? Ayan. Tapos, yung medyo masama pa ng balita dahil po yung aking alaga rito, nung isang araw nagpang-abot sila. Ayan o guys, oh. Ayan, oh, kawawa naman yung itsura ng aking, ayan, oh. Ito na ngayon si Pancho kung tawagin namin. Ayan o. Kawawa yung aking si Baldo, yung aking Rhode Island. Nagpang-abot silang dalawa. Bumaba po kami dun sa Bacolod. Pagbalik namin, buti naawat ni Buddy, Kobe. Kawawa yung mukha. Ipapakita ko sa inyo. Pero ngayon, medyo okay-okay naman yung itsura ni Baldo. Kaya nga lang, talagang hinahandfeed ko pa siya ngayon dahil talagang sama ng mukha. Ito, papakita ko sa inyo. Ito. Ito. Ito guys, oh. Ito siya ngayon, oh. Kawawa, oh. Pero at least may improvement siya, gumagaling na siya ngayon, oh. So ina-isolate ko lang muna siya dahil na medyo malaking tama niya. Kaya talagang hindi talaga maiwasan natin yung mga pangyayari na minsan wala tayo rito. Nagpapang-abot sa mga hayop natin. Yan po yung ring namin, meron na po siyang dito. Ayan. Pag wala kami magawa, walang trabaho rito, palipas oras. Naglalaro-laro tayo. Ito po yung ating ano rito. Ayun o. Naghihintay lang po tayo ng ano natin, yung mga hens natin itong susunod na araw. Kung nakaredy na po lahat yan. Flooring na po tayo rito. Nandun na po, nakakasa na po lahat. So ang kailangan natin dito ay manok na lang. So ilang araw siguro darating na rin. O nag-usap kami ng isang araw. Ang ating contact, sabi po niya ay ano na po, sa Tuesday yata yung aming delivery. So update update ko kayo pagdating ng ating mga alaga. Ito nga po pala mga guys, oh. Ito na po, may mga itlog na po yung mga alaga natin. Ayan po. Sa ngayon po, meron na po silang 7 itlog na po. Ito. Ayan. So ito po yung mga Itlog ng ating alaga na galing doon sa aking ama. Salamat po pala. Shout out sa iyo. Sa iyo po lahat itong mga material na nito ngayon sa akin. Salamat po sa iyo, Papi. Yan. So, alagaan natin to, paramihin natin. At saka napakaganda nito kasi po yung itlog nito, napaka-organic po. Ayan. So, hindi siya yung gawa lang sa artificial na palaka. Ayan. Ayan na. Ayan, bahay natin. So, kahapon pala mga guys, nagpintura naman tayo. So, papakita ko sa inyo yung updates dito sa ating bahay dito. Maliit na bahay yan po. Nakapagpintura tayo. So, ang concept po nito ay parang ginaya ko po siya. Parang nagustuhan ko yung mga bahay doon sa Benguet nung napunta kami roon mga 5 years ago. So ngayon, <laughs> ginawa namin, nilagyan ko po ito ng sari-saring kulay yung ating maliit na bahay. Yan po, ito po sa gilid. Sa likod, ito yung pula. Sa gilid yung puti. Tapos doon sa bandang banyo naman, gawin kong brown. Ito naman sa harap, ayan. Okay, ito kasi. Ayan. Ito. Ito po yung harap natin ngayon. Ah, di ba? Ito siya yung harap. Ayan o. Kaya lang ito medyo natatakpan na po ng ating mga rambutan dito dahil malaki na po sila. Ayan o. Ito pang isa. Gulay dito. Malaki puno. Ayan o. May itlog na naman yung ating palaka. Ayan o. Halos araw-araw ko po itong tinatanggal dahil po ay gusto nilang mag-breed dito sa loob ng maliit nating pool. So, tatanggalin ko muna. Mamaya baka makalimutan ko eh. Mamisa to rito. Magiging breeding ito tayo dito ng mga palaka. Ayan. Tatanggalin natin. Marami na sila. Oh. Gusto pa yata dito magparami. Ayan. Ayan siya. Ayan po mga guys. Ayan. Sa likod yung brown. Ayan. Sa likod yan. Ayan. Alam mo naman, pag nandito tayo, wala tayong tigil sa gawa ng mga bagay na kailangan natin mong gawin sa araw-araw. Ayan. Diba? Ito po yung ating mga halaman. Ayan. Tataas na. Ayan. Ayan po. So ngayon, maulan-ulan na dito sa atin. I mean sa amin dito. Maulan-ulan na.
Ito. Pag nandito tayo sa harap, medyo takip na yung ating maliit na bahay dahil po ang mga lansones at rambutan natin matataas na. Ayan po. So, happy Sunday po sa inyo lahat. Ayan. Rambutan natin matataas na. Mamaya magdadamo na naman kami doon sa labas dahil po matataas na yung mga halaman doon. Ito yung ating mulberry. Ang daming bunga, oh. Oh. Minsan nga hindi na mapapansin. Nalalaglag na lang silang kusa. Ayan. Ayan. Walang tigil po yung bunga niya. Araw-araw, halos araw-araw, namimitas kami ng bunga. Ito yung ating papaya. Ayan. Oh. Ayan. Medyo madamo na ngayon dito. Nung isang araw lang, nung isang linggo na ako naggupit dito. Ayan. Tataas na naman. Ito gabang. Oh. Napakaganda dito. Kahapon nagluto kami ng munggo na may kasamang alum-alum. Napakasarap. Dito lang sa likod. Tapos lagyan ng tanglad, kung tawagin ay lemongrass. Ayan. Ito yung ating yung gamot po din to sa mataas sa sugar. Ayan. Ayan. Yung bulak na violet. Yan, daming bunga. Ayan. Ito, oh. Yung mga alugbati rito, namumuhay lang, oh. Oh. Ayan, ang dami. Nung matapos umulan, nagsilabasan na naman silang lahat. Ayan. Ano pa po sa gilid, marami din. Langka natin. Oh. Oh. Yung lemon namin, may bunga na naman, oh. Oh. Ayan. Ayan. So ito, pakita ko sa inyo yung alugbati natin dito. Ayan, ang dami dito. Dami, oh. Yan, dami, oh. Hindi namin makakayang lutuin. Dahil sa dami, oh. Sa kusa lang siya para mga kabuti. Magsisitubuan dito. Ito pa, oh. Yung alugbati, oh. Matapos umulan, ayan, oh. Ito yung alum-alum, ayan, ang dami. Ayan, oh, may kangkong. Ito, ayan, oh. Ang dami, oh. Oh. Ayan. Ito, oh. Ayan. Ayan. Napakaganda po ng lupa rito. Napaka-fertile po. Kahit tako mo lang, maya maya. After ilang araw, buhay na naman. Ito, meron tayong watermelon dito. Meron pa doon sa likod. Ito, watermelon din to. Ayan, oh, namuhay lang yan dyan. Siguro, nalaglag yung mga buto.
Hugas muna tayo dito. Ito yung pool. Tinanggal namin yung bubong kasi nga yung in-order natin na sa online, siguro ilang gamit lang, wala na, sira na naman kagad. Ayan. Yung kubo natin, ayan o, empty pa rin siya. Ito, naghihintay na siya ng mga bisita natin na balak pumanik dito sa ating area. Ayan. So iyan lang po muna yung mga updates natin dito, mga ka-one or transport. So, salamat po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Salamat po at mahal ko po kayo lahat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe sa ating channel. At don't forget to hit the notification bell para ma-update po kayo sa ating mga upcoming pa mga video. Hanggang sa muli, mag-ingat po kayong lahat. I love you all. Bye for now.